Mga naninirahan sa isang bansa, puro matataba. Bakit? Alamin. Paraiso kung ituring ng mga turista ang Pacific Islands, kabilang na ang Samoa. Makapigil hininga na nga ang mga tanawin dito, perfect pa ito para sa mga gustong lumayo pansamantala sa syudad. Ngunit para sa mga nakatira rito, disadvantage ang pagiging remote o liblib ng Samoa dahil imported ang pagkain nila at malayo ang access nila sa healthcare. Ang resulta, karamihan sa mga Samoan ang obese. Bakit nga ba maraming matataba sa Samoa? Alamin natin. Ayon sa The Lancet, seventy percent hanggang eighty percent ng Samoan adults ang obese. Bukod sa kawalan ng exercise, nakikita ring dahilan ng ilang scientists ang konseptong thrifty genes. Batay sa hypothesis na ito, nag-i-evolve ang katawan ng Pacific Islanders upang manatiling malaki dahil ito sa nasanay nilang katawan na maglakbay sa dagat kung saan naiimbak ang kanilang enerhiya sa kanilang taba na tumutulong naman sa kanilang survival. Sa kabila nito, pinagsisikapan ng health ministers ng Pacific Island countries na labanan ang obesity at mga sakit at kaakibat nito katulad ng diabetes, heart disease at stroke. Ikaw, ano ang tips mo upang manatiling malusog? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.